Wala pa ring tubig ang ilang residente sa Metro Manila at kalapit probinsya dahil sa napinsalang tubo ng Maynilad. Sa Imus, Cavite, higit 40 barangay ang apektado. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Literal na pila balde ang eksena sa barangay Anabu 1G sa Imus, Cavite ngayong araw. Umaasa muna ang mga residente sa rasyon ng tubig mula sa water tanker ng lokal na pamahalaan. Simula kahapon, nawala na sila ng supply ng tubig. Isa ang pamilya ni Rose Ann na inihanda na lahat ng pwedeng pag-igiban, pati na nga yung container o lagayan nila noon ng hito.
Ako, sobrang hirap po kasi unang-una po wala po kaming pangsaing, wala rin po kaming panlaba.
Hanggang kailan natatagal yung mga inimbak nyo na yan?
Sa ganito po sa amin, minsan isang araw lang po.
Ang iba naman, no choice kundi bumili ng mineral water.
Mahirap po, sir, mangamoy ka. Lalo na sa pangbuhos sa CR. O paano pag wala kang tubig, paano ka <laughs> magbuhos ng CR?
Umabot sa 47 barangay ang naapektuhan ng water interruption ng Maynilad sa Imus, Cavite. Pinakadahilan ng water interruption ng aksidenteng mabutas at matamaan ng third-party contractor ng MMDA ang isang pipeline ng Maynilad habang nagsasagawa ng drainage construction project sa kahabaan ng Recto Corner Del Pan Avenue sa Maynila. Kaya pansamantala munang itinigil ang supply ng tubig simula alas 10 kagabi sa ilang lugar sa Maynila, Makati, Pasay, Las Piñas at Parañaque. Bukod sa Imus, damay din sa kawalan ng tubig ang ilang barangay sa Cavite City, Bacoor, Kawit, Noveleta at Rosario sa Cavite. Magtatagal yan hanggang mamayang alas 10 ng gabi. Sa tuwing nawawala ng tubig dito sa Imus, Cavite, takbuhan ng marami yung mga gaya nito na deep well o poso. Ang problema, ang ilan sa mga yan, kahit anong bombang gawin mo, wala naman lumalabas sa tubig. Habang kinukumpuni pa ang mga nasirang poso, 2 hanggang 3 beses na kung mag-ikot sa mga barangay ang mga water tanker ng LGU dito sa Imus.
Hindi namin nilalagyan ito ng hindi malinis na tubig. Lahat to galing sa emergency pipe ng Maynilad, kinukuha namin. Treated to, treated. May chlorine to, hindi katulad nung kukuha ka lang sa basta-basta kasi gagamitin ng household, individual household.
Sa kabuuan naman, higit 100 mobile water tankers ang idineploy ng Maynilad sa mga apektado nilang customers.
Hindi tumitigil yung trabaho ng ating field workers kasi ang aim natin ay matapos ng mas maaga para mabalik din yung water service ng mas maaga.
Kaninang umaga, natapos na rin daw ang patch welding sa dalawang butas kaya naibalik na rin kaagad ang supply ng tubig sa ibang apektadong barangay. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5!
Si Maynilad Chairman Manny V. Pangilinan ay chairman din ng TV5. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.